Mas maganda nga, Christian, kung ginawa niyang apat na statement yung isa niyang statement. May statement siya sa pag-i-improve ng ating minimum defensive capability, ‘no?
Paano?
Meron siyang ah, statement tungkol sa ano ba yung lesson sa kanyang tatay, ‘no? Meron siyang ganung statement. Tapos may statement siya about ASEAN, ‘no? ASEAN na matagal na nating nilalatag yung proposal for a, a Code of Conduct na hindi naman na uh, ino-oohan ng China at ah, pag magkakaroon ng botohan, yung kanilang mga kakampi ah, ay hindi bumoboto dahil alam mo naman sa ASEAN kasi consensus yan eh. So at least isang statement tungkol diyan at isang statement dun sa kanyang sinasabi about practically maintaining the status quo, ‘no? Catering to China, ‘no? Baka yun mas maunawaan pa natin kung apat na statement. Imbis yung pinaghalo-halo, pinaghalo-halo yung apat na issue, ‘no? Tapos eh kunyari ay concern ka sa ating defense, yun pala ang gusto mo pala ay ah, ah, wag tayong ah, tigil na natin yung pakikipag-away sa, sa China dahil wala naman tayong ah, kakayanan na manalo, ‘no? Makipag-dialogue na lang tayo hanggang makatulog lahat, ‘no? Dialogue ng dialogue kahit yung ah, kausap mo ay in bad faith, ‘no? So, ganoon na lang, isang isang pa na lang 'yon, ‘no? Isang sentence na lang yung, yung pro-China para at least three out of four baka tignan ng iba as positive.